Mga babaeng na-link at nakarelasyon ni Arjo Atayde. Isa sa mga unang babaeng naugnay kay Arjo ay ang singer-actress na si Akiko Solon. Inamin ni Arjo na nag-date sila at tumagal ang kanilang relasyon ng anim o pitong buwan. Ngunit hindi anya ito nauwi sa seryoso dahil mas nakatuon si Akiko sa kanyang trabaho at pamilya. Ayon kay Arjo, maganda ang pagiging family-oriented ni Akiko, ngunit hindi sila nagkakatugma kahit nagpasya silang maghiwalay. Taong twenty sixteen, napabalita ang panliligaw ni Arjo kay Jane Oineza, pero maraming nagtaka na bigla ang naputol ang kanilang namumuong closeness noong panahong yon. Ipinaliwanag ni Arjo na malaking factor daw ang kanilang abalang schedule kung kaya't hindi nagtagal ang anumang posibleng relasyon sa pagitan nila. Mahigit isang taong tumagal naman ang relasyon ni Arjo sa dating Girl Trends member na si Sammie Rimando bago sila naghiwalay noong November twenty eighteen. Nilinaw ng dalawa na mutual decision ang hiwalayan at pareho sila nag-focus sa kanilang career. Matapos ang pagsasama sa pelikulang Jack and Popoy, The Police Credibles noong twenty eighteen, umusbong ang pag-iibigan sa pagitan nina Arjo at Maine Mendoza. Sa kabila ng kontrobersya at mga kontrang fans ng AlDub Love Team, nauwi ito sa pagpapakasal noong twenty twenty-three.